Ito mga idol, tignan nyo. Yung seryoso talaga ako dito namimingwit eh. Tapos, bigla ka na lang datnan ng asawa mo. Akala ko kung magtatanong lang siya. Pagdating niya dyan, tinanong niya ako kung may huli na ako. Tapos sabi ko wala. Akala ko umalis na siya. Tignan niyo naman ang ginawa sa akin. Loko-loko talaga to asawa ko na to eh. Kaya mga idol, tignan nyo.